Okay, hahanap muna kami ng kakainan, ano? Last night namin, ano? Oo, hanap. Hanapin namin sila ex-Taki. Kain lang kami, ha? Okay, kumuha na siya ng pera. Nakahanap na kami ng hapunan.
Para siyang pansit.
Small. Small lang siguro. Para maano lang, matry lang natin. Guys, trending kasi to, lagi siyang napipilahan, sobrang dami. Siyempre, as a Pinoy, kung saan may pila, dun mura at dun masarap.
Thank you.
Thank you. Yung presyo niya guys, oh, sa mga magta-Taiwan. Ayan na siya! Anong in-expect mong lasa? Ano na? Sarap. Nasa ba sila?
Andun, umuwi na.
Ay, ngumunguya na. Ayan na, ayan na, ayan na. Here. <laughs> Okay, ngayon, oo, oh, tatry na natin, ano? Oo. Oh, We're just looking for, what do you say? Yummy? Worth, ha- worth hanap? Worth walking?
Yeah.
Okay. Let's hanap space so we can mukbang. How about you? What can you say? Is it amazing?
Yummy.
Yeah.
Kakaiba yung lasa.
Lasang?
Parang beef. Alam mo yung...
Wow.
Ano ba?
Beef. Laki may beef.
Ikaw tumikim.
Kimi.
Ka.
Ay, tingnan ko.
Tikman mo.
Ah, plastic. Kimi! Mm. Mm.
Sarap.
Masarap. Para siyang ano, nasa may beef broth.
Ah, di ba parang gano'n? Hindi, oo nga, seryoso.
Sarap, masarap na. Fairness.
Oo, oo, oo.
I love it. Let's try, let's try.
Oo. Ay, yummy.
Mm.
Para siyang yung pansit tapos nilagyan mo ng buto-buto ng mga ano, ganon, yun.
Mm-mm. Pinagpakuluan ng mga ano, mga karning baka, ganon.
Yun.
Para may kasama na akong kakain ng breakfast, ng ano, ng dinner.
Nang? Sino?
Nagluluto pa siya si Love.
Si Love.
Nagluluto pa si Love.
Ay.
Love, tuloy mo lang yan, Love, ha?
For hardworking ano.
Pang natin yan, pangbaon natin bukas. Eh, Bye, Love. Pagpatuloy mo lang yan para sa mga pangarap natin, Love. Okay, okay, no. Uwian namin sila kuya, no. Eh, masarap eh. Oo, oo, oo. Yan na. Chipmunks ko na lang. Tingnan ka namin. Tikman mo. Sarap. Sige, sige pa.
Ha?
Si ah. Yan yung sikat dito ng miswa. Di ba may ka sa miswa? Mm. Mm, yummy, yummy. Mm.
Sarap pa yung mahilig siya mismo.
Mahirap na sa kanton.
Say ah. Mmm. Sige, nandito na kami. Flour rice noodles. Mm, sarap. Mm, sarapan ka, masarapan ka. Mm. Yummy?
Yummy.
Ah, yummy ba to, Ah.
It's so yummy. Oh, mababang ka ha?
Yummy?
Yummy.
Mwah. Yummy may toyo. <laughs> Sarap. Mm, what can you say?
Kung re-rate ko sa 1 to 10, 11 siya.
Ay, oo.
Ah.
Lasa siyang mismo with, ano, in beef broth like that.
Ano? Punta ka ng araw, be.
There's a, there's a taste that, that's, you know, that's melting the mouth.
Uy.
And you know, the, the um, miswa in, ano, is very long.
Eh, pa...
<laughs> And the, the beef, I love the beef. Also the beef, ay, kimi.
Hindi, pero mas sumasarap siya kapag nagagamay mo na yung lasa.
Yeah, because when you...
Tsaka pag sinayawan mo, tinan mo, sasarap yan. Yaw, yun! Ayan, tingnan mo, tingnan mo ulit. Tingnan mo ulit.
Parang kulang pa.
<laughs> Ah, tingnan, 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 tingnan. Tama.
Last na, last na.
Ay, isa pa.
Malapit na.
Todo mo, todo mo.
Oh!
Sumarap, di ba? Sabi sa'yo eh.
Sarap eh. Sobra ka.
Ay, sila yan, sila Leia.
Sobrang sarap eh.
Be, Leia, naniniwala ka. Sumasarap kapag ka sumasayaw. Tingnan mo, tama mali.
Tama.
Try mo. Ah, ayaw niya.
Tama dyan.
Madam, madam.
Dadalhin ko talaga sa araw yan kasi medyo mainit eh.
Ah.
Patitirahin ko sa bubong. Salamat ano. Thank you, thank you dito. Ay, yung ano, oo, ay yung flour rice or noodles.
Ay, yung rice bar.
Oo, oo.
Oo, oo, oo.
Sulit na sulit.